Hello guys! Nagluto tayo iti mechado. So maglalagay tayo ng ketchup, ken lime juice, soy sauce, at alang iti pang marinade tayo, ken oyster sauce, paminta, ken asukar. So kasta lang kasimple, sa insabay ko dati sibuyas ken bawang. And then ihalo lang natin para ma-marinade siya. So habang minamarinade, i-slice, i-slice ko na rin yung bell pepper na kulay yellow at saka red. Yung patatas, di ko na naipakita pala. So ato'y patatas, iprito tayo nga umuna tapnohan nga agburbor. Ken insabay ko nga in fry dayjay bell pepper. Ayan. So i-fry lang natin siya guys para mas masarap yung lasa ng ating mechado. Pagkatapos, i-fry muna natin yung manok para mas masarap ang lasa ng mechado pag pre-na-fry muna ang manok. Magkabila ang prito. Nakonada. So i-try nyo ating recipe guys, nag-imas. Nag-imas ti makan. So inkapil ko na nagbabarak nga sauce na. So in-transfer ko ti kaldero nga basit kasi pag sa palyok hindi siya maluluto. So naglagay na ako ng tubig, takpan para mabilis makulo at maluto yung manok. So ikabil tayo dayjay sangkap nan nga patatas ken bell pepper. So kasta lang kasimple agluto ti mechado. Ayan, luto na siya. So optional lang yung paglalagay ko ng mushroom guys. Kung madiyo kaya ti ag mushroom, pwede rin. Sa akin kasi nilagyan ko lang. So let's eat. Luto na yung ating mechadong manok. So itry nyo guys. Ang sarap. Kain na po tayo. So thank you Lord for the food. Ayan, kain na si Inday. Samahan nyo na akong kumain guys. Ay, jack amo, apay nga. Ag, no, ag Ilocano na ko may halhalaw ti Tagalog. Ewan ko ba kung bakit ganun. Napaklanak nga Ilocano magsas agbo voice message na agbo voicemail na kat may lalaw ko tata talaga ti Tagalog. So hanggang dito na lang yung aking video guys. So itry nyo agluto ti mechado nga manok. Ay na, nung mapadasan nyo ating nga recipe, nagimas, really, naimas talaga siya. Mabubusog kayo at magugustuhan nyo. So, tara, kain, kain, kain na.
Adi lang, ti share ko nga recipe ni tatta ti nga sidaen. Ayan. Sarap ng sabaw, in fairness. Ang sarap niya. With Coke ang ating food. So, bye-bye!